Doc, ngayon lang to, oh. Tingnan mo siya humingal. Tapos ito yung bukol, oh.
Isang magandang araw, mga boss amo. Ang madalas ninyong nakikita sa aming mga videos ay ang mga masasayang gawain ng aming pack. Oo, sila ay nag-aaway. Ngunit alam naman natin na ang away sa pack ay normal lang. Kalaunan, huhupa ang tensyon at ang lahat ng aking mga aso ay magiging kalmado. Ngunit sa bawat saya, away at pagiging kalmado, nasa likod nito ang madilim, malungkot, magastos, nakakakaba na buhay ng aso.
Pero yung ganyang uh, gum, Doc, pale yan. Pale.
Ang mga aso ay parang tayong mga tao din. Hindi ba noong tayo ay bata-bata pa, ang pakiramdam natin ay tayo ay hindi natatanda. Ang pakiramdam natin ay hindi tayo magkakasakit. Ang isang daang porsyento na binigay sa atin ay hindi na mababawasan. Tayong mga tao ay nagbabago ng perspektibo sa buhay kapag tayo ay tumatanda at kapag tayo ay nakakaranas ng mga matitinding sakit. Sa aspetong ito, dito na nahihiwalay ang aso sa tao. Sa tao ay pwede kang magsabi na ikaw ay may sakit. Ngunit ang aso, kapag hindi marunong magbasa ng body language ang amo, sosolohin ng aso ang kanyang sakit. At kung sakali na ang aso ay asong gala, para sa aso, hahayaan na lang niya ang inang kalikasan na magdesisyon para sa buhay niya. Ngayong gabi ay ipapakita namin sa inyo ang mapait na buhay ng aso. Ang realidad na mapatao o aso man, walang nananatili sa isang daang porsyento.
Huwag mo masyado, ha. Baka, ano, mabinat.
Ito si Bullet pagkatapos ng kanyang gamutan. Hindi pa naman nanunumbalik ang kanyang lakas, ngunit alam namin na maganda ang kanyang progreso.
Bullet! Bullet!
Ang lepto kasi is madami siyang point of entry. So, ibig sabihin, pwede siyang pumasok sa sugat, which is yun yung pinaka ano natin, pinakaalam natin. Pero pwede siya actually makuha through ingestion. Any mucous membrane na pwede niya ma-penetrate, like sa bibig, um, sa mata.
Ha?
Ito ang mga eksena noong July five. Bigla akong tinawag ni Rodel.
Oo nga, matamlay. Yama, yama.
Bakit nangyari sa'yo, Bullet?
Parang lamot siya, sir, ngayon.
Tsaka yung mata niya, oh.
Iba yung mata niya.
Pero kanina,
Nakakagala-gala naman kanina eh.
ano na, parang lambot nga niya. Hawakan mo. Bullet, nangyari sa'yo? Kina... Nagmumuta ang mata, maputla ang gilagid. Laging nakatikom ang bunganga, matamlay at walang ganang kumain. Iyan si Bullet sa mga oras na ito.
Kasi ang layo eh. Nagmamanifest ito ng respiratory infection, sisipunin yung aso. Di ba ang layo dun sa leptospirosis, which is iihi ng dugo at magtatae ng dugo.
Mm. Mm.
So, simpleng sipon, pagkakaroon ng vomiting, diarrhea. Minsan akala mo parvo eh. Hindi mo akalaing lepto. So, yun yung mga kailangan nating i-check. Don't forget to flip, sabi nga. Flip. Flip mo lagi. Yung lip.
Mm.
Flip the lip. Flip mo lagi para makita mo kung may mga jaundice. Kasi yung jaundice, yun yung mga pinaka-common. Or yun talaga yung mismong sign na may lepto ang isang aso. Though, hindi naman ibig sabihin na naninilaw ang isang aso, lepto na agad yan. Pwede ring uh, Ehrlichia. Pwedeng blood parasite din yun. So,
So the only way to confirm is talaga ipa-blood test.
blood test.
Uh, which is si Bullet, nung pina-blood test ay confirm na na may lepto siya. Pinakuhanan ko ng dugo si Bullet. C B C, blood chem at four-way test para sa blood parasites at lepto. Una siyang nag-positive sa lepto. Kalaunan, nag-positive din siya sa babesia, isang uri ng blood parasite. Agad naman naming binili at inihanda ang mga gamot. At dito na nagsimula ang gamutan at halos walang katapusan na pag-alala. Okay mga boss, ang mga aso wala sa playground except yung mga forest dogs na nandun. Nandun sila. Wala dahil, uh, tingnan nyo, no? Pag makikita nyo yung surroundings sa Supero, medyo maliwanag na, oh. Paano nga ba nakuha ni Bullet ang lepto? Ang lepto ay nakukuha sa ihi ng infected na daga. Kapag tuloy-tuloy ang ulan at hindi sumisikat ang araw, wala kaming packwalks dahil sa panganib ng sakit. Kaya ang mga aso ay nasa loob lang ng supero.
Ang nagbago lang sa aming nakagawian ay ang pagtitrim ng mga puno sa paligid. Marahil ay nabulabog ang mga lungga ng daga, dahilan para magkaroon ng cross-contamination sa parte ng aming playground.
Anong pinakagusto mo ipakita? Abs. Pakita mo abs. Tiya. Pambihira, oh. Oh, yan, oh. Oh, oh, tamo. Oh, yan. Anong pangalan mo?
Margian Pali.
Mark John Fa- Palies. Available ka ba sa Facebook? Yan, available! <laughs> Ah, naghahanap ng girlfriend yan, ah. Naghahanap ng girlfriend. Wala pang girlfriend yan. Yun, yun si Michael, oh. Oh, walang aso ngayon. Walang aso ngayon. Puro sanga. Oh, Isidro, kaway.
Oh, shoutout sa inyo mga followers ng Supero Dog Farm.
Yan. Oh. Ayun, oh, hindi niyo nakikita si Rodel. Natatakpan ng sanga. Ay, Rodel, pakita ka, pakita ka dyan. Yan, si Rodel. Then si Kenneth nandun sa ituktok. Oh. Kaya mga boss, oh, ayun, mga aso natin. Nandiyan lahat sila.
Ayan guys, so merong order dito si ano, Sir Melvin. Ayan. Galing Baguio. Smoked meat.
Kapag nasa supero si Doc Nicer, dalawa lang ang ibig sabihin. May bakuna at may problema. Ang pangalawang aso ko na nangangailangan ng medical attention ay itong si Biel. Siya ang pinakamatanda kong aso. Pumutok kasi ang kanyang tumor sa likod. Ilang linggo na din itong hindi gumagaling. Kaya ako nagdesisyon na ito ay ipa-surgery upang matanggal ang bukol at matigil ang pagdurugo.
Doc, ngayon lang to. Oh. Tingnan mo siya humingal.
Dis oras na ng gabi, nagising ako sa tahulan ng mga aso.
Tapos ito yung bukol, oh.
Agad kong pinuntahan ng asuhan.
Ito, sa ilalim.
At itong si White pala ang dahilan ng tahulan.
Ayan. Ayan.
Hindi siya mapakali sa kanyang nararamdaman.
So, ito, parang may malaki dito. Then dito. Dito may malaki. Ayan. Then dito, medyo maliit. Ngayon siya humingal, oh.
Agad kong tinawag si Michael. Dinala namin si White sa aking office upang obserbahan. Pinainom namin siya ng resetang gamot. Tinutukan ng electric fan. Binasa ang katawan. Hinintay naming umepekto ang gamot hanggang si White ay maging kalmado.
Sige, guide mo ako sir. Hawakan mo muna.
Lymph node yan, sir.
Lymph node.
So, ang nangyayari kasi kapag nagkakaroon ng infection sa katawan natin, kumbaga, nadidetect ng katawan natin, kaya namamaga yung lymph node. So, it's either dun sa, dito sa ilalim ng baba, sa siko, or dito sa may kilikili, or sa may singit. Yun yung mga prominent na lymph nodes.
Okay.
Kaya kung may infection yung katawan, yan, makikita mo may mga pamamaga sa lalamunan.
So, mawawala din yan?
Dahan-dahan magsusubside yan.
Okay.
Pero meron yung mga pagkakataon na tumitigas. Talagang hindi na siya magsusubside. Minsan na nagiging cancerous pa.
Eto, ito yung lump niya, oh.
Siya naman si Doc Rodeza, classmate ni Doc Nicer. Nandito siya upang kunan ng dugo si White.
Tapos yung, hing-, yung hinga niya, hindi normal yan eh.
Mm. Yung tissue.
Ako nga kaya yan, sir, no?
Ano, pero okay, okay dito.
Tapos pumapayat siya.
Mm.
Hindi naman siya ganito. Malakas kumain. Kaya nagtaka nga ako, lakas na kumain, tapos pumapayat eh. Kailan lang yan? Parang four weeks ago, maliit lang, no? Parang ganyan lang kaliit. Tapos biglang lumaki na lumaki.
Mhm.
Pinkish ba, Doc, o hindi?
Yo, medyo hindi pa rin normal yung kulay.
Hindi daw okay ang kulay ng gilagid ni White. Kaya naman pagkatapos ng blood collection, naghanap ako ng baseline sa kulay ng gilagid.
O, yung ganyan gum.
Ayan, okay naman.
Okay yan, okay.
Ayan, okay siya.
Okay itong ganitong gum.
Mm.
O, ganyan ang check yung gum, ha, nating gum. Pag ako ang titingin. Iangat mo lang yung gila-, gilagid. Yan, normal yan, Doc.
Kung dun sa gums niya mismo, okay naman.
Okay. Okay, goods. <laughs> Doc, yung gilagid dito, okay. <laughs>
Sa aking pack ay may aso ako na simula't simula ay pale na ang gilagid. Walang iba kundi si Lucas. At sa sobrang dami kong stress ay isinama ko na siya sa blood test.
Pero yung ganyang, uh, gum, Doc, pale yan.
Mm.
Pale.
Bright pink yung ganyan. Pag ganyan kulay. Medyo bright pink.
Bright pink.
Light pink ang kulay ng gilagid ni Lucas. Ang ideal daw sana ay dark pink. Hindi naman nahirapan si Doc sa pagkuha ng dugo kay Lucas. As usual, nonchalant.
What do you think sa blood? Hindi naman kagaya ni Bullet, ha?
Ikaw kasi ku- kulay pa lang, alam mo na yun, no?
Ito naman si John Wick. Napasama na din siya sa blood testing dahil pumapayat at tatlong beses lang siya sa isang linggo kung kumain.
Yun nga yung pinag-uusapan namin ni Doc kanina. Kung halimbawa yung aso nyo is yung matamlay na siya, uh, matamlay, mga two to three days matamlay, o kaya two days lang, wag, wag nang ano, wag nang ipagpamatagal, ipa-blood test mo na yung aso para malaman mo kung ano yung specific na gamot, sakit, gamot na ilalapat sa kanya.
Hmm. Hmm. Specific na sakit. O, ga- sakit at gamot.
Which is, kay Bullet, ginawa naman namin. So happen na, alam mo yon, <laughs> parang hindi ko talaga <laughs> in-expect na mamamatay.
Oh. Although once na lepto kasi, pag sinabi mong lepto, talagang nakakamatay siya. May mga nagsusurvive actually sa lepto.
Hmm.
Pero sabi, shedder sila. Shedder, ibig sabihin, lifetime nasa katawan na nila yun.
Ah, okay.
Tapos magkakalat na lang sila ng lepto. Parang ganun yun.
Hmm.
So, lifetime.
Hmm. Para siyang blood parasite na nasa system lang.
Uh, nasa system. Kaya yun, yun ang nakakatakot sa lepto.
Mm-hmm.
And, syempre, kung tayo rin na naghahawak sa kanila, na-expose tayo dun sa ihi nila, yun, tendency, kung may mga sugat din tayo, yun, pwede tayong mahawa.
Pwedeng maila, may, ah, pwede tayong mahawa.
Hmm, kumbaga, oh, yung term na zoonotic, from
Ah, kaya pala si Rodel para, mukhang may lepto.
<laughs> sa, ayun, zoonotic disease na nakukuha natin.
Okay.
Aside from rabies, yung lepto.
Mm.
From animal to human.
Okay.
Ayun. So, yung kay Bullet, di rin talaga natin in-expect kasi case to case, may mga iba na nakakayanan, yung iba naman talagang bumibigay yung organs, multiple organ failure.
Ang buwan ng July at August ay ang mga buwan na tatatak sa aking puso at isipan. Kung sa Pilipinas ay ito ang buwan ng tag-ulan, sa Supero, ito ay ang buwan ng pagluha, pagtangis at pangungulila. Si Bullet ang aking mabangis na aso na kahit ang mga giants ay hindi niya inuurungan sa gulo, na maalam sa sakit na lepto. Sina Biel, Lucas at John Wick naman ay ligtas. Walang kahit anumang problema sa dugo.
Nitong huling araw ng Agosto, sumunod ng lumisan sa mundo si White. Nauwi sa lymphoma ang kanyang bukol sa leeg.
Putang ina, pangalawang libing natin to pre ah. Si White ay kapatid ni Orange, no? Dito na natatapos ang kanyang lahi. Yun yung iniisip ko eh, parang siguro si White kaya hindi rin siya nanganak kahit na ilang beses nating inattempt na pagbuntisin. Hindi siya nanganak kasi alam niya na ang bloodline niya is mahina, no? Uh, kaya siguro um, by nature, nag-decide ang nag, nag-decide ang nature na wag na siyang paramihin para maputol na ang lahi niya.
Noong una ay hindi matanggap ng kalooban ko na ang mga aso ko na kasama ko ng mahigit sa kalahating dekada ay mawawala. Napakasakit sa dibdib. Ngunit tayong lahat ay parte ng inang kalikasan. Walang sino man sa atin ang nakakaalam ng kinabukasan. Marahil sila ang nauna upang ako ang isalba. Dahil kung ako ang nauna, paano na lang ang matitira? Paalam sa inyo, aking mga aso. Tanggap ko na na kahit ibigay ko ang aking isang daang porsyento, ang aking kayamanan, talino, lakas at pagmamahal, walang garantisado sa mundo. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.